Lechon kawali, ayan oh. Meron tayong uh, ililitsong kawali ngayon. Habang nagpapainit tayo ng uh, ating uh, kawali. Ayan ha. Okay. Katakot-takot na pinalsikan ito. Sigurado yun. Okay. Ito na. Ayan. Nakasalang na ang ating uh, lechon kawali. Okay. Ah, siguradong taob na naman ang uh, kanin yan. Dito sa ating nilulutong lechon kawali. Okay, shout out muna tayo sa ating mga lalabs, sa ating mga sisikoy. Shout out sa ating uh, Nanay Esther Vlog, sa ating uh, sa ating uh, ayan, tinakpan muna natin ha. Kasi pumuputok-putok na eh. Tumitilansik ang uh, ang uh, mantika. Masakit matilamsikan ng mantika. Ayan. Balikan natin yan after uh, five minutes. Grabe. Oh, naririnig niyo yung putukan ng sa putok ng mga tilamsik ng mga mantika. Ayan, oh, grabe. Yan ang hirap sa pagluluto ng uh, lechon kawali. Matilamsik. Okay, after five minutes, tingnan na natin ha. Tingnan muna natin. Woo! Ayan siya, oh, grabe. Pumuputok-putok siya.
Yan ang hirap sa pagluluto ng uh, lechon kawali. Nakakatakot ang uh, tilamsik ng mantika. Aray! Woo! Ayan na sabi sabi ko, oh. Grabe! Okay, takpan muna natin, ha? Takpan muna natin. Ay, nako! Ayan, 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 ayan. Grabe, oh. Ang ganda na. Ang ganda na ng ating uh, pinipiritong uh, pork. Lechon kawali. <laughs> Narinig nyo kanina pumutok, nagulat ako. Ang lakas ng putok. Grabe. Yun ang uh, iniiwasan ko, mga lalabs. Yung biglang uh, puputok yung uh, mantika. Yung sasagitsit. Buti na lang malayo ako. Hindi ako inabot ng tilamsik ng mantika. Nakakatakot. Pagka nagpiprito tayo ng, uh, nagluluto tayo ng lechon kawali, talagang uh, kailangan dobleng ingat. Dobleng ingat tayo pagka ganito na yung niluluto natin. Dahil sobrang uh, kung talaga yan, delikado yung mantika. Dahil pumuputok. Ganyan kahirap magluto ng lechon kawali.
Okay, shoutout ulit muna tayo. Mga lalab. Shoutout Nanay Esper, Moms two point zero, Latifa, Angie, Boss George, Lakwatsero, Tolinski, Bisaya ng Australia, L B ng Sydney, Kilay, Wapaho, Sisikoy Els, Latifa, Hacker, Giselle. Yan, nakalimutan ko kanina. Si Lakwatsero, si Miss J, Miss J. Ayan. Salamat ng marami ha sa inyong mga walang sawang pagsuporta sa Barangay L S. Naway wag sayong, wag kayong magsawang magsuporta sa bawat isa sa atin. Dahil at the end of the day, tayo rin na magkikita-kita sa finals, okay? Ayan, balikan natin yan after uh, five minutes. Ayan, after five minutes, ayan ang itsura niya. Mga lalab, palutungin natin, lagyan natin ng konting uh, tubig. Yun, oh. Ayan. Ako, taob na naman ang kaldero nito mamaya. Sigurado mapaparami ang kain ng mga anak ko. Ako naman, naka, to, nakatakal lang yung kanin ko eh. Takal-takal lang ako. Hindi na ako malakas ngayon sa kanin. Hindi kagaya nung uh, medyo bata-bata pa ako, nung mga age forty. Eh talagang uh, malakas akong kumain noon. Maganda yung katawan ko noon na uh, may pagka-macho-macho pa tayo noon. Eh ngayon magkakaedad na tayo, eh konti-konti na lang. Tinatakal ko na lang yung kinakain kong kanin. Isang uh, tasang kanin lang.
May second na uh, fry pa to. Mamaya, ah, para lalong lumutong, ipa-fry pa natin ulit ito mamaya. Pero luto na to. Luto na. Kaya lang, palulutungin ko pa mamaya yan. Mamaya nga, uh, ipapahinga ko muna itong, uh, itong karne. Palalamigin ko muna at ipiprito ko uli mamaya. Ayan, ayan na siya, oh. Malutong na yan, oh. Oh, tumutunog na. Malutong na yan. Okay? Hindi ko na ipapakita sa inyo yung second fry mamaya kasi matatagalan tayo eh. At least nakita nyo na kung paano ako magluto ng, uh, ng uh, litsong kawali. Ayan, oh, malutong na yan, oh. Tumutunog na, oh. Ito yung paborito ni L B. L B! L B malutong! Okay? Luto na, guys! See you on my next vlog. Walang sa, sana huwag kayong magsasawang uh, sumuporta sa ating mga vlog, sa ating mga niluluto. Hanggang sa muli, ito ang inyong pretty sexy Gandang Supremo na nagsasabi sa inyo ng hasta la vista. I love you all, guys. Thank you for watching. God bless. Bye-bye!